Viva la Virgen! Kapayapaan mga kamalalakbay. Narito tayo muli sa ating Saturday Habit, ang Pueblo Amante de Maria. Tayong mga Pilipino na bayang sumisinta sa mahal na Birhen. At kasama ko po ngayon dito si Brother Ivan Panganiban, ang kuya at tatay ng mga shrine sa Pilipinas. Hello, Brother Ivan.
Viva la Virgen po! Kapayapaan po sa ating mga kamanlalakbay. Welcome po muli sa isang episode po ng Pueblo Amante de Maria. Father Nante, salamat po at narito na po muli kayo. Ako lang po palang mag-isa ang nag-host po nung nakaraan sa Taytay po. <laughs>
Eh, kasi naman daw kayang-kaya mo daw yon. Pero nandun ako nung ano, declaration, ha. Ang ganda, congratulations sa tayo.
Amen po. Opo, congratulations po sa unang minor basilica ng Diocese of Antipolo. Amen po, no?
Amen. Saan ang punta natin yung Brother Ivan?
Ngayon po, uh, mga kamanlalakbay, may dadalawin po muli tayo ng isang shrine. Nakatutuwa po kasi uh, nabigyan po tayo ng pagkakataon na makasama po natin sila. Medyo malayo-layo po ito mga kamanlalakbay kasi magbabarko pa po tayo para pumunta ron. So tayo po ay dadalaw po sa uh, parokya at dambana po ng Nuestra Señora del Pilar. Matatagpuan po ito sa Mamburao, ang capital city po ng Occidental Mindoro, na naging parokya po noong uh, around nineteen forty-seven at dinesignate po bilang una at na ngayon nag-iisa na shrine sa buong isla po ng Mindoro noong March twenty-five, twenty twenty-three. Tara po mga kamanalakbay, pumunta po tayo sa dambana ng Birhen del Pilar ng Mindoro.
Wow, ang layo naman. At nakakatuwa po mga kamalalakbay kasi ang kasama natin sa kwentuhan na ito, ng podcast na ito, ay dalawang kabataan na talagang aktibo sa kanilang dambana. Unang-una na dito si Brother Joel S. Panaligan Junior, ang Shrine Ministry Coordinator ng kanilang Social Communication at member ng Parish Youth Ministry. Hello, Brother Joel.
Hello po, Viva la Virgen, kapayapaan po sa ating lahat.
At kasama pa rin nila ang isa sa mga masisipag nila at siya ang Youth Ministry Coordinator, si Sister Donebelle Mesina. Hello.
Viva la Virgen! Kapayapaan po, Father Nante and Brother Ivan. Hello po sa ating mga kamanlalakbay.
Ayun, nakakatuwa naman po.
Hello.
Mga batang-bata po mga kasama natin ngayon, Father Nante, no?
Yes, nakakatuwa kasi silang pag-asa ng ating simbahan.
Grabe.
Amen.
Mm-hmm.
Opo. So para simulan na po natin itong kwentuhan natin. So, um, kahit sino po sa inyo pwede sumagot. So parang paano po nagsimula itong devotion sa Birhen del Pilar po dyan po sa bayan po ng Mamburao?
Ayan, so ako na po yung sasagot. Bale, ah, since nung ipinanganak po ako kasi Nuestra Señora del Pilar na ang aming parokya na ngayon ay Dambana na. Pero base po sa mga kwento at sa history po ng aming parokya, ah, ang Nuestra Señora del Pilar po ay naitatag noong nineteen forty-seven under po ng mga S V D missionaries. Pero bago pa po yung mga S V D missionaries kasi, mga around, ah, eighteen ninety-eight hanggang nineteen hundred, ah, pinapalaganap na rin po ang pananampalatayang Katoliko sa isla ng Mindoro. Ah, dinala po ito ng mga Agustinian Recoletos. So sila po talaga yung nagsimula hanggang nineteen thirty-six, tapos inilipat po nila sa mga S V D missionary.
Ayun.
And then, ah, dati po ay under po kami ng, ah, Apostolic Vicariate of Calapan hanggang nagsarili na po at naging, ah, isang bikaryato. Ngayon po kami ay nasa ilalim ng Apostolikong Bikaryato ng San Jose. So ayun po, dati po ay, ano po siya, parang dati ay marami pong mga parokyang kapit ang Nuestra Señora del Pilar nung nag-uumpisa pa lang po ang pananampalatayang Katoliko sa isla ng Mindoro.
Oh.
Pero later on po, nagkaroon ng kanya-kanyang mga parokya yung mga bayan na nasasakupan ng Nuestra Señora del Pilar. Kaya sa kasalukuyan po, ang aming patron ay naging patrona na lamang po ng bayan ng Mamburao, yung capital town po ng aming probinsya.
Maaari mo bang ikwento sa amin yung mga ilang naging mahalagang milagro o mga kaganapan tungkol sa debosyon sa Mahal na Birhen ng mga taga Mamburao?
Opo, Father. Ah, bale, yung pinakamatandang kwento po na narinig ko, kasi bata pa naman ako, naririnig na namin tong kwento na to. Yung great flooding po dito sa aming bayan, I think mga around nineteen ninety-four po siya. Ah, pero siguro may mga miracles pa sila na naikwento noon. Kaya lang ito lang po yung nakarating sa amin. Yung great flooding po noong nineteen ninety-four, ang kwento po niya ay meron daw pong isang matandang babae na parang sobrang ordinaryo ng kanyang itsura, nag-iikot siya sa aming bayan. And then nanghingi po siya ng tubig sa isa sa mga residente ng aming bayan, kaya lang nireject po siya. So parang tinanggihan, hindi siya binigyan ng tubig. So parang after po nun, nagsalita yung matandang babae at ang sabi niya, ah sige, magsasawa kayo sa tubig. And then after po nun, yun na yung great flooding na parang according po sa mga residents ay sinasabi nila na ito daw po ay isa sa mga himala ng mahal na Birhen.
Ano?
And I think parang kung iisipin, parang ang ano naman nun, parang nagigante. Pero parang sa amin pong mga nagdedeboto, nakatulong po siya sa aming pananampalataya kasi, ah, na-capture yung aming mga puso na kailangan maging mabuti tayo sa ating kapwa, ano man yung itsura nila, ordinaryo man yan, at kahit sino pa man at di natin kilala. So, Bukod po doon, meron din pong mga himala na sinasabi na minsan daw po naggagala yung aming patron.
Hmm. Oh, nice.
Opo, may mga ganun pong kwento. So paano naggagala? Kasi accordingly po, minsan pag chine-check po yung kanyang imahe sa aming dambana, nakikita po na meron siyang, yung damit po niya ay merong mga amorseko. So kung familiar po kayo sa probinsya, yung mga amorseko po, yung love grass, na
Oo. Mm.
Yeah.
dumidikit po sa damit pag magagala ka sa bukid. At minsan naman po kapag ka meron pong mga bagyo or kapag ka po, dahil kami po ay surrounded by the sea, ah, minsan kapag ka meron pong mga pagbaha, hindi po natutuloy yung pagbaha. Tapos pag chinek po yung damit ng aming patron, basa po yung kanyang damit. Pero hindi naman po siya umaalis sa loob ng simbahan. So yun po yung mga miracles na yung matatandang kwento po na, na, na nakarating po sa amin at naipasa sa aming mga kabataan. And yung mga recent naman po ay yung mga reconciliations about family or mga answered prayers. Marami na rin pong mga miracles na kinukwento yung mga uh, parishioners po namin about po sa intercession ng Our Lady of the Pilar.
Hmm.
Amen. Thank you. Kaya dapat talaga generous tayo, di ba? Dapat magbibigay talaga tayo hangga't
Yes po.
Mm.
maaari.
Amen. At, um, ngayon kung titingnan po natin yung mga deboto ngayon ano, ah, saan pong parang aspeto ng buhay kumbaga ni natin nakikilala yoong, ah, Nuestra Señora del Pilar po diyan po sa Mamburao? So parang saan niyo po siya na-identify sa aspeto po ng buhay?
Ah, ang para sa akin po is nakikita po siya sa mga aspeto, aspeto ng buhay bilang isa pong, uh, kung makikita po natin siguro ang Nuestra Señora del Pilar is meron po siyang hawak-hawak na sanggol, which is the, the baby Jesus po. So, uh, siguro mas-share ko din the later on kung bakit nasabi ko to, because I have my personal experiences din po when it comes to this one po. Uh, bilang ano po siguro, bilang isang mapagkaling, mapagkalingang ina or nanay sa kanyang anak po. And hindi lang po ako yung makakapagpatunay dito din, and marami na rin po akong narinig na kwento na talagang yung uh, pagmamahal niya sa kanyang mga anak ay hindi hindi matutumbasan ng kahit anuman po.
Hmm, ayun 'no. So talagang nandoon yung maternal care 'no. So na-identify talaga siya bilang mapagkalingang ina dun sa mga tao po diyan sa Mindoro. So nakakatuwa 'no, may ganoong, ah, level of experience yung mga taga Mindoro na talagang maikuma mai-she-share nila sa mga kapwa deboto ng Mahal na Birhen ng Del Pilar 'no, Father.
Ah, ngayon po, at masarap yung ating kwentuhan, pero dadako muna tayo sa sharing ng isa din sa mga kabataan na may debosyon sa Mahal na Birhen.
Viva la Virgen! Kapayapaan po sa inyo mga kamanlalakbay. Kapayapaan po sa inyo Father Nante and Brother Ivan, no? Uh, nakakatuwa po, no, na mga batang-bata ang mga kasama natin sa episode na ito ng Pueblo Amante de Maria. At ngayon po, no, sa bahaging ito ng ating lay sharer ay uh, of course gusto po natin, no, na higit pang makilala, no, at malaman ang debosyon, no, ni Sister. So si Sister Donebelle po, no, tulad ng nabanggit kanina, siya po ang uh, Parish Youth Ministry Coordinator, no, ng Shrine of Nuestra Señora del Pilar sa uh, Mamburao po, no. Napupunta po ako, nadadaan po ako diyan pagpapunta sa sa San Jose, no, pag pumupunta ako sa uh, Divine Word College of San Jose. So Sister Donebelle, uh, pwede ba, no, na ikwento mo sa amin kung uh, paano ka nagdedebosyon sa Nuestra Señora del Pilar de Mamburao?
Ayan. So, Viva la Virgen, kapayapaan po, Sister Rita. Ah, uh, medyo mahaba kasi yung kwento ng devotion, pero pipilitin ko pong paikliin. So, kasi nag-start po talaga yung devotion ko sa Our Lady of the Pillar. I think batang-bata pa po talaga ako noon. Uh, natatandaan ko kasi meron pong school sa tabi ng aming parish. Ito po ay Catholic school. Doon po ako nag-aral. So, nag-start po yung devotion ko sa Our Lady of the Pillar kasi lagi kaming pinagsisimba talaga pag Catholic school. Uh, parang very regular na po yung mga Catholic activities. Uh, natatandaan ko po noon, every Wednesday, hindi talaga ako pumapalya sa pagsisimba po. Kasi yung Wednesday po is ito po talaga yung nakatalagang araw namin para sa Birhen. Tapos dati po, uh, uh, dahil ako very quiet na bata, Saturday talaga ako nagsisimba, yung anticipated mass, dahil hindi masyadong matao. Pero ngayon po kasi yung Saturday po, yung nakalaan na araw ng pagdidebosyon para sa Birheng del Pilar dito sa aming parokya at Dambana. So natatandaan ko po noon na nung kabataan ko po talaga ay halos doon na po ako tumitira sa loob ng simbahan kasi parang doon ako nakakahanap ng peace and quiet. Tapos uh, masasabi ko pong yung pagdedebosyon ko, uh, nagdadasal din po ako ng rosaryo hanggang ngayon. So gabi-gabi pagka uh, nakakaano kasi siya eh, parang nararamdaman ko talaga yung mapagkalingang pagmamahal ng mahal na Birhen every time po na nagdadasal ako ng rosaryo. And then nagno-novena din po sa Mahal na Birhen ng Del Pilar kasi meron po kami ditong regular novena every Saturday po yun, yung araw ng debosyon para sa Birhen del Pilar.
Wow naman, nakakatuwa naman, uh, Sister Donebelle, no, na mula pagkabata ay uh, talagang marubdob na ang devotion mo, no? Ino-observe mo na yung mga Saturday devotions para kay Mama Mary, no? So para sa iyo, no, ano yung role, no? Sino siya? Sino sa iyo ang Nuestra Señora uh, del Pilar de Mamburao? Ano yung role na ginagampanan niya sa buhay mo?
Ah, ang role po ng Mahal na Birhen para sa akin ay personally, para siyang nanay. At dahil anak niya po si Jesus, ah, parang nanay, nanay ko siya at si Jesus ay aking kapatid. Parang ah, personally po, ang nagiging ang, ang relationship ko sa kanya ay every time na nahihirapan akong mag-pray or may mga instances na parang nagkakaroon ako ng confusion sa buhay, nahahanap ko po yung peace at nakakabalik ulit ako sa aking faith dahil po sa tulong ng Mahal na Birhen. Hindi ko alam kung paano ko siya i-explain ng sobrang expanded para, pero yun po yung personal experience ko na parang yung devotion ko sa kanya dahil dun sa nararamdaman ko yung pagmamahal at pagkalinga niya sa akin, parang palagi akong inilalapit at ibinabalik ng pagmamahal ng Mahal na Birhen patungo po kay Kristo, kung, na siyang talagang pinaka-source or pinaka-sentro po ng devotion ko sa buhay. Ayun po. So para pong nanay ko siya, ganun.
Wow, amen. Oo, so mother talaga, no? Ah, lagi mong nababanggit yung salitang kapayapaan, no? Yung para talaga siyang refuge, no? Or hindi, hindi lang parang, talagang refuge natin si Mama Mary. Ah, Sister Donebelle, meron ka bang parang a very special na experience, no, o karanasan at uh, tungkol sa iyong pagdedebosyon sa kanyang dambana na pwede mong ibahagi sa ating mga kamanlalakbay?
Opo. Ah, okay po. So ako po ay, ngayon po, ah, ang isi-share kong personal experience kasi nga sabi ko po dati ako'y nag-aaral sa isang Catholic school, then part po ng mga ginagawa talaga namin is lagi po talaga kami dun sa ah, simbahan, which is yung dambana po ngayon. Ah, isa po sa palagi kong pinagdadasal noon sa Mahal na Birhen ay tulungan po ako sa journey ko in the future kasi ah, ako po ay parang galing po sa isang ordinaryong pamilya, so hindi po talaga well off yung family ko. So pag ganun ang sitwasyon sa isang family, palaging iniisip, ano kaya yung future ko, matupad ko kaya yung mga pangarap ko, meron kayang naghihintay ng magandang, ah, magandang buhay para sa akin. So yun yung palagi kong ah, inilalagak sa kamay po ng Mahal na Birhen at lagi kong ipinapanalangin sa Diyos. So yun po, dire-diretso yung devotion ko nun, hindi ako pumapalya sa mga Wednesday Masses and Saturday Masses at palagi akong nagdadasal. Hanggang nag-aral po ako sa Manila, damang-dama ko po yung guidance ng Mahal na Birhen. Ah, parang from the province, tapos bagong salta po ako sa Manila, so wala talaga akong alam kung paano mabuhay doon. Wala yung parents ko. Ah, dinala ko ng mother ko doon nung first day of school, tapos nagkita ulit kami sa Manila, graduation ko na po ng college. So lagi kong pinagdadasal talaga yung future ko at ang masasabi ko po ay talagang ginabayan nila ako. Ginabayan po ako ng Mahal na Birhen, ginabayan ako ni Jesus, dahil ngayon po ako po isa ng certified public accountant. Ayun po yung talagang lagi kong pinagpipray sa kanila, yung future ko.
Wow!
And yes po, so parang uh, dun sa mga nakakakilala sa akin, parang iisipin, uh, parang laging wow, ganyan, parang ang, ang laki ng ano, parang Ito po talaga ay parang biyaya na galing sa Diyos na palagi kong pinagdadasal sa mahal na Birhen nung bata pa lang po ako. So kapag may mga nagtatanong, ah, halimbawa mga estudyante, lagi kong sinasabi na magdasal lang kayo kasi ako din, hindi ko din alam dati kung ano yung future na naghihintay sa akin. Pero ang Diyos ay palaging tapat sa kanyang mga pangako at ang mahal na Birhen ay laging nandyan para ilapit tayo sa Diyos. So ayun po, yun, eto na, eto na po ako ngayon at ako po yung uh, parang masasabi kong sign ng katapatan ng Diyos at ng pagmamahal ng, ng Birheng Maria po.
Amen, di ba? Nako, maraming maraming salamat, Sister Donebelle. Nakaka-inspire ang iyong kwento, no, na uh, sabi nga, madalas tayo yung bumibitiw sa Diyos at sa ating mahal na ina, pero ang ating Panginoon ay ever faithful, no? At laging nahandyan ang ating mahal na ina uh, bilang uh, ating patnubay, no? Kung ano man yung mga landas na gusto nating uh, tahakin. Siyempre, lahat ng landas patungo at pabalik sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. So, Sister Donebelle, thank you very much for your sharing. Ibabalik kita ngayon kay Father Nante at kay Brother Ivan at kay Brother Joel para sa continuation, no, ng sharing tungkol sa inyong dambana. Viva la Virgen, Sister Donebelle.
Viva la Virgen! Grabe yung sharing ni Sister Donebelle. Napaka-solid, Brother Ivan, di ba?
Amen. Grabe po, no? Talagang nararamdaman po natin ang pagkalinga ng mahal na ina sa kanyang kwento.
Tsaka yung theology niya, tama. Di ba may, may mga <laughs> deboto na medyo tabingi.
Totoo.
Pero siya, maliwanag na maliwanag yung ating Panginoon Kristo at saka sa mahal na Birhen. Sister Donebelle, congratulations.
Amen.
Isa kang mabuting deboto ng mahal na Birhen. Salamat din kay Sister Rita para dun sa pag-host niya sa ating sharer. Ngayon po, dako na tayo sa ating mga susunod na tanong.
Mhm.
Ano-ano po yung mga natatanging tradisyon tulad na ginagawa ng mga taga-Mamburao sa karangalan ng inyong patrona?
So, uh, isa po sa mga natatanging tradisyon po na ginaganap or ginagawa po sa aming dambana is katulad na po dito ng Turumbang del Pilar po. Ito po yung uh, parang uh, promotion po namin para po sa sa Mahal na Birheng Maria during po the feast day ng uh, Mahal na Birhen, kung saan po nagsasayaw po yung mga kabataan na, na under po ng aming parokya.
Ay.
So ito po ay nagpapakita ng uh, kung paano ang pagkalinga po ng isang Mahal na Birheng Maria para sa kanyang mga anak sa pa, sa sa paggamit po ng pagsasayaw or sa pagpapakita po sa pagsasayaw po ng mga movements po na yon. So ang pangalawa po is meron din po kaming uh, fluvial parade kung saan po ito po ginaganap din po every October twelve. Yung fluvial parade na yun man po yun is uh, isa po yung pasasalamat po sa Mahal na Birheng Maria para po sa uh, ang Occidental Mindoro po kasi is alam naman po natin na napapaligiran po ito. Uh, isa po kaming isla at napapaligiran po ito ng dagat po. So ang mga pinagmumulan po ng pamumuhay po ng aming mga kababayan is mostly fishing industry po. So isa po itong way para po i-, uh, i-bless uh, ng Mahal na Birheng Maria yung aming, uh, aming karagatan at uh, pasasalamat din po namin para sa magandang huli po ng aming mga, uh, mga fishermen po namin. And at ngayon nga po, uh, isa pong ikinagagalak din po namin at pinagmamalaki din po ng aming lalawigan ngayon na ang Occidental Mindoro po ay isa na po sa kinikilala bilang isang tuna fishing industry po sa buong Pilipinas. So sumusunod na po kami sa GenSan City po.
Ay.
And ito po ay lahat po mula po ito sa pagpapala na ibinibigay po sa amin ng Mahal na Birheng Maria. At unti-unti na pong nakikilala, hindi lamang po ang uh, aming lalawigan but also po ang aming pong bayan ng Mamburao po regarding po dito.
Ayun.
Amen.
You know, grabe yung blessings talaga galing kay ano, kay Lord sa sa pamamatnubay po ng ating mahal na ina. Um, siyempre po maganda malaman din po natin mga kamanlalakbay ano, so since may debosyon po tayo, di dapat meron po nag-aalaga ng debosyon. So meron po ba tayong parang, ah, samahan or organization sa sa ating, ah, shrine na nagpapalaganap itong devotion sa Birhen del Pilar at kung meron man, ano yung mga programa po na ginagawa po nila sa kasalukuyan?
Currently po, wala pa pong organized na samahan, pero sa plano po ay uh, ino-organize na siya. Pero before pa naman po talaga maging dambana ang, ang aming parokya, meron na po talagang mga aktibong mga parishioners uh, na, lag, na kami po talaga yung mga an, ano nag nag uh, like nagvo-volunteer para po sa pagpapalaganap ng devotion. So meron po kaming pilgrimage team, uh, tapos uh, galing po yan sa mga lupon ng pag-aaral at lupon ng pagsamba, so magkahalo po yan. Pero ngayon po ay uh, tinatry po namin i-organize at pinaplanong i-organize para na po dun sa shrine na magkaroon na po talaga ng established na grupo na yun na yung mamamahala para po sa pagpapalaganap ng devotion. So marami pong mga ginagawang uh, mga bagay para po maipalaganap ang debosyon. Kung nakikita niyo po yung suot naming t-shirt, isa po ito sa mga uh, <laughs> yan.
Hmm.
So nagkaroon po kami ng mga merchandise para po mas parang public awareness po about sa devotion po sa Blessed Virgin of Del Pilar.
Ah.
Tapos uh, kasama din po sa mga plano ng aming parokya na ilibot po or magkaroon ng pilgrimage sa buong isla ng Mindoro ang aming pong patrona.
Wow, nice, nice na.
Opo. So pati po yung mga isla na nakahiwalay sa mainland ay pupuntahan po.
Ah, nice, nice, ah.
Amen. Sama kami dyan.
Oo.
Thank you, Sister Donebelle. Uh, last question siguro to. Bilang debo- deboto ng Mahal na Birhen, paano yung nakikita na nakakatulong ang debosyon sa ina sa Nuestra Señora del Pilar de Mamburao sa ating mga kamalalakbay, sa ating mga kapwa Katoliko, lalong-lalo sa mga kabataan na katulad niyo?
Bale po, nakikita po namin yung, ah, yung bunga ng pagdedebosyon sa Mahal na Birhen sa mga kamanlalakbay, lalong-lalo na po sa mga kabataan dito sa aming parokya. Kasi ah, kitang-kita po sa mga tao yung paglalim ng pananampalataya. So, umuusbong yung generosity, hindi lang po dun sa mga, ah, mga nakagisnan na po ang ah, pananampalatayang Katoliko dito, kundi pati na rin po sa mga kabataan na bago pa lang umuusbong. So makikita yung generosity pagdating sa serbisyo po sa simbahan. So sa mga kabataan, marami po yung nagkakaroon ng desire na mag-serve, lalong-lalo na po sa celebrations ng liturgy. So sa amin po, dahil ako po yung parish youth coordinator, nakikita ko po maraming mga bata yung gustong mag, ah, maglingkod through Knights of the Altar, lectors and commentators. And also, ma- makikita din po ah, yung personal na desire nila na maging involved sa mga activities po ng simbahan. At masasabi ko pong ito ay dahil sa palagi po nilang pagsisimba at nagiging aware po sila sa pagdedebosyon sa Mahal na Birhen.
Amen talaga. Nakakatuwa naman yung mga taga sa Dambana dyan sa Mamburao kasi lalaki talaga pag-asa niyan dahil nandiyan ang mga kabataan. Amen.
Amen.
Oh.
Ngayon, Brother Ivan, ano ba ang challenge natin sa podcast na ito, sa ating episode?
Ah, so mga kamanlalakbay, sa ating pong Do Whatever He Tells You, nakita naman po natin, napaka-engaging po ng episode natin dahil ang kasama po natin ay mga kabataan po, mga pag-asa po ng ating inang simbahan. Kaya po maganda po maging challenge po sa ating mga kamanlalakbay, tayo po ay manalangin po para mas lalo pa po maraming mga kabataan kagaya po nila ang maglingkod at patuloy po na maglingkod sa simbahan. Siyempre po, alam naman po natin sa pagdaan po ng panahon, kailangan po patuloy po ang paglilingkod sa pagdaan po ng mga henerasyon. Kaya we pray for more youth ministers sa ating pong simbahan. Father, ano po ba nangyayari kapag hindi ginagawa yung ating challenge?
Pumapangit yung hindi gagawa ng assignment. Kayo din.
<laughs>
Salamat, Brother Ivan, sa ating challenge at syempre salamat sa ating mga viewers, sa ating podcast na ito, sa ating mga kamalalakbay. Salamat kay Sister Rita. Salamat kay sa ating dalawang guest, kay Donebelle, kay Brother Joel. Maraming salamat kasi nakaka-inspire talaga pagka kausap mo yung mga kabataan. Nakakabata, di ba, Brother Ivan?
Amen.
Amen. At ako tuwan-tuwa kasi ako talaga pag nakikita ko yung mga dambana na malaking porsyento yung gumagalaw yung mga kabataan. At mga kamanlalakbay, kitang-kita po natin sa mga kwento nila na talagang damang-dama nila na merong nanay na lagi nilang kasama. Merong tayong ina bilang simbahan, bilang mga catholic, na lagi tayong sinasamahan at hindi tayo pinababayaan. At sa Mamburao, nandoon ang Nuestra Señora del Pilar na lagi nilang kasama umulan, bumagyo, bumaha, sa panahon man ng kasiyahan at kaligayahan at kasaganahan, meron tayo talagang nanay, ang mahal na Birhen. Viva la Virgen!
Viva.
Ngayon po siguro maganda hingin natin si Sister Donebelle ng maiksing panalangin bago ko ibigay yung final blessing.
Sige po.
Ayan. Let us pray together. Let us enter into the presence of silence. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Uh, Lord God, maraming salamat po sa pagkakataong ito na ibinigay ninyo sa amin.
Amen.
Maraming salamat po sa pagkakataon na maibahagi ang aming kwento. Maraming salamat po dahil lahat po ng ito ay biyaya na galing sa inyo. Kayo na po ang magpuno at magpatawad sa aming mga pagkukulang at wala po kaming ibang hihilingin kundi nawa po ay lalo pang maipalaganap ang pagmamahal at pagdedebosyon sa mahal na Birhen na patuloy na maglalapit sa amin patungo sa inyo. Ang lahat po ng ito ay hinihiling namin sa pangalan ni Hesukristo ang aming Panginoon at ng, at ng mahal na Birheng Maria. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Amen. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo
At sumainyo rin.
Pagpalain nawa kayo at inyong buong pamilya ng makapangyarihang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Viva la Virgen!
Viva la Virgen!
Viva la Virgen!
Maraming salamat po mga kamanlalakbay.
Magdiwang, magbunyi at maging bahagi ng kasaysayan sa pagtatalaga ng kauna-unahang dambana sa Apostoliko Bikaryato ng San Jose. Ang kauna-unahang dambana sa buong isla ng Mindoro at ang ikatlong dambana sa Pilipinas na mula sa Apostoliko Bikaryato at ang kauna-unahang dambana para kay Maria sa buong Pilipinas na mula sa Apostoliko Bikaryato. Ang makasaysayang pagtatalaga ng parokya ng Nuestra Señora del Pilar bilang isang dambana. Sa pangunguna ng ating obispo, lubhang kagalang-galang Pablito M. Tagura, S V D D D.
Kasama ang pagtatalaga ng ating bagong rektor, Monsignor Carlito Dimaano. Makiisa at makibahagi sa natatanging kasaysayan.